Ayan, good morning guys. Nandito ako sa aming bayan ng Miagao. Nagbisita ako dito sa dagat. Oh. Tingnan nyo yung dagat, malinaw. Tsaka naririnig nyo yung alon na pasampas ng alon guys. Ayan. Ayan, nakatambay na yung mga tambayers dito. Ayan. Ayan, paligid dito. Dito dati nakatira yung pinsan ko dyan sa bakanteng lupa na yan. Oh. So lumipat sila ng tirahan kaya ganun. O, diba? Tsaka inayos na din itong kalsada. Dati lupa lang ito dito. Ngayon meron na siyang dike. Ayan. Nasalanta ito ng bagyo dati. Ayan. Ayan, sasakyang pandagat. Oh. Ayan. So, ayan guys. Thank you, thank you so much sa inyong panonood guys. Ayan, hanggang sa susunod nating video. Bye!